Hello guys, today's video, kakain po ng prutas yung aking alaga kasi katatapos lang po niyang kumain ng tanghalian. Gusto niya po daw ng uva, ng ubas. Pero siyempre, bata pa yon, huwag mo papakain. Suggestion lang po. Kasi ang ubas, meron na pong namatay na bata sa ubas. Kasi bilog yan eh. Pag dumulas sa bibig niya, mabublokato dito. Mabubulunan siya, hindi siya makakahinga. Eh may napatay na po. Kaya sabi ko lagi sa kanya, sa ina, na huwag bibigyan ng buo ang bata ng ubas. Kasi bata pa siya eh, 2 taon pa lang. Eh, wala pang, hindi pa niya wasto yung isip niya na baka dumulas. Sus, oo, marunong na siyang kumain. Pero dapat konting ingat. Kaya hinahati ko po ang ubas. Tapos tinatanggalan ko po siya ng kung sakaling may buto, tatanggalin ko na po. Para pagsubo niya, kain na lang siya ng kain. Hindi na po siya yung, hindi po ako mag-aalala kahit hindi ako nakabantay sa kanya. Hindi ako mag-aalala na baka dumulas sa bibig niya yung ubas. Eh, magblokato dito, ako pa may kasalanan ng ma-ospital yung bata. Eh, ewan ko lang sa mga magulang kasi pinababayaan po. Sa akin, hindi po. Siyempre, ano eh, yung obligasyon ko pong alagaan mabuti ang aking alaga. Kahit na sino pong bata, ganyan po ang ginagawa ko. Kahit sa mga apo ko, hindi ko po basta binibigyan ng ubas na buo. Basta lahat ng prutas na bilog na ganyan, madudulas, wag na wag po natin bibigyan ng mga bata. O sige po, thanks for watching. Konting paalala lang po sa mga <laughs> kumakain ng ubas na bata. Salamat po.